Kumusta yung, ah, pa, yung ah, motorcade?
Sobrang masaya po. Ah, ayun, daming tao, kahit mainit, lumabas po sila, pinapakita po nila yung suporta. At maraming maraming salamat, Senator Bong, kasi isang pasasalamat po ito sa lahat na sumuporta sa amin.
Oo, at ah, ano, kaabang-abang yung bukas.
Yes! Sobra, nako, yung underwater scene. First time ko mag-eksena ng ganon. At thank you, kasi parang, na,
Yeah. Mahirap yun ha, yung underwater kasi lulubog ka doon. You- You'll stay for about 1 to 2 minutes to 3 minutes underwater. Di ba?
yeah, yeah.
Na naka, ano ka lang, meron ka naman oxygen that pagka-take.
May nakaabang naman, kaso, kay, pero, at nakasigaw ako ng Tolome doon, sa ilalim ng tubig.
Pero delikado pa rin. Kasi nakasarado yung pinto eh.
Not once, but twice!
Yeah.
Oo, pinag-usapan nga naman namin ni Senator, sobrang ang ganda ng nabuo niyong family sa Walang Matigas. Ah, ano yung, anong appreciation yung ah, nakikita, yung nararamdaman mo?
Ang, sa ang saya, ang sarap kasi parang salong-salo, kil- kilala na namin yung isa't isa. Pagdating namin sa set, natural na yung delivery namin, which is really good kasi kahit yung mga tao sa set tumatawa na rin, hindi na rin nila kinakaya eh. And ang saya kasi nakikita din ng ibang tao yung ibang talent namin as an artist, di ba?
Sobrang comfortable ka na kay Sen.
Oo naman, he treats me very well. Not only me, but the whole cast, even the production, ang bait niya talaga. At masasabi ko talaga na he's a very gentleman.
Yeah.
Senator, possible ba na isa pelikulang uli?
Why not? Di ba? Iba, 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 iba yung sa television, siyempre iba rin yung sa pelikula.
Oo.
Pag pagka hiniling ba ng tao, di ba?
Ah, ayun. Ayun, okay. So, mag, yun, mag-invite tayo for
Oh, yun.
Yeah.
tonight.
Yes, hello mga ah, mga kapuso. Bukas na po ang season finale ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis Season 3. Sana po abangan niyo ang ending namin.
Yes, napakaganda po nitong ah, nitong ating last episode. Dito talaga binuhos ni Direk lahat, lahat. Kaya panoorin nyo bukas, linggo, 7.15 p.m. Kaya
Yes!
thank you.
Hello.
Thank you nga pala sa lahat ng mga sumusuporta at sa lahat ng mga sumalubong sa amin sa kalye. Thank you very much.
Maraming.